Hello guys, so good afternoon. Ito meron tayo dito Lenovo laptop. So yung pinaka-model niya ay mm-hmm, IdeaPad S fourteen one four five. Alright. So yung problema nito, power on natin. Whoops. Yung pinaka-problema nito, ang tagal mag-load, then nagbo-blue screen. So, automatic repair. Ano? Yun yung problem ng laptop na to. Tingnan natin. So, hoping this time maging okay na siya. Baka natakot na sa atin. Pero ang ganyan, loading na yan, loading. Tapos yun. Loading lang siya ng loading. <clears throat> Tagal. Yan, so nag-post tayo pero ang tagal. Almost five minutes na. Yan, loading lang siya ng loading. So naubos ko na nga yung isang ano ng Magic Flex. So this portion was brought to you by Magic Flex. Kung gutom ka, kumain ka ng Magic Flex. Then, it's a magic. Mawawala yung gutom mo. Alright. So yan. Ah, first shutdown na natin. Long press the power button to shut down. Wala na yan eh. Magbo-blue screen na lang yan. Then, yun. Automatic repair. Ngayon, buksan na natin. Tingnan natin ano ba yung meron sa loob nito. Ah, nakikita ko na kaagad. Oh, ang dumi na ng panintake niya. So, Magic Flex, baka naman, ano, baka naman Magic Flex. Ah. Libre mo naman ako ng ano, Skyflakes. <laughs> Alright. Ano, malay natin ano, may libre tayo ni Magic Flex ng Skyflakes. So yung Magic Flex nga pala, Rebisco nga pala siya, ano. So, Rebisco. So, dati tayo nagtrabaho dyan sa J B C Corporation. Then, yung J B C na yon, sister company siya ni Rebisco. Ano, yan. So, nasa manufacturing tayo. Ah, nasa oven tayo. Tagaluto tayo ng Chiquito. Ah, yung usong-usong dingdong, Chiquito, yan. So, tagaluto tayo niyan dati. Way, way back in twenty, twenty twenty-one. Right? Tagal na, di ba? Almost fourteen years na.
Oh, tagal na pala talaga, no? twenty twenty-one. Ah, ah two thousand one, sorry, two thousand one. Yan, twenty-four months, twenty-four years na. Ganun na pala ako katanda. <laughs> twenty-four years na. Yeah. Uh, hindi ko inakala, ganun na pala ako katanda. Ano? Yan, buksan na natin to guys. Saan ba to? Uh, uh, dito. Oops, meron pa pala dito. Nakasealed pa, oh. Diba? Yun, hindi natin inaakala yun, ha. Yan, palagi yan. Ayan, nakaseal pa. Then, that's it. So, ito, built-in yung kanyang RAM. Ayan, oh. Built-in yung kanyang RAM. Then, naka-S S D na pala siya, guys. Ayan, oh. Naka-S S D na pala siya. Nako. Okay. Naka-S S D na siya. Hmm. Ano ba yung gagawin natin dito? So, nasira yung S S D niya. Ito, nasira na ba to? So, ilan ba yung capacity nito? Ayun, hindi ko na-expect. Naka-S S D na pala siya, guys. Model, capacity niya. Wala, hindi ko makita yung capacity ng S S D na to. Hala. Nako. S S D na pala to, guys. Alright. Sige, balik natin to. So, ito yung <clears throat> nagsisilbing nagpapalamig sa ano, sa mga chipsets, ano. So, instead of using thermal paste, oh, dito, ito na yung ginagamit sa mga ano, S S D para hindi uminit. Yan, linisin natin. Linisin natin to niya, ay yung kanyang ano.
Linisin natin to gamit yung eraser. Yan, oh, parang ang dumi na kasi. Baka hindi siya masyadong nababasa na. Ayan, oh. Luminis siya bigla, oh. Ayan, oh. Di ba? Compare natin sa kabila. Yan. Naka-S S D na pala to, guys. Nasisira ba kayo yung ganitong ano? Oh, may na-encounter na ako nito eh. H P laptop. Then, nasira yung kanyang S S D. Yan, nag-blue screen din. Yun. Ito, linisin na din natin to. Yung kanyang fan. Ang pinaka-blower dyan, ito. Yun. Diba? Dyan pa lang, tanggal na ang ano niyan. <laughs> Tanggal na ang tutuli niyan. Right? So, S S D na pala to. Sige nga. Balik natin. <clears throat> Then, yan oh. Dumi na ng ano niya oh. Sira na yung kanyang ano. Siguro, inano to ng langgam. Yan. Ang speaker kasi nasisira yan kapag pinapasok ng langgam. Yan yung nagiging problema dyan sa speaker. No. Sige nga. Load nga natin. Ulit. Power on. Pero medyo mabagal siya eh. Kasi naka-S S D na nga siya pero mabagal pa din siya. Uh, built-in kasi yung kanyang RAM. So siguro mas maganda kung papalitan yun ng ano. Or mag-add in, ano. Mag-add ins ng uh, RAM module, no? So magdagdag siguro, mag-upgrade, ano. Maglagay ng at least four gigabyte or eight gigabyte, much better. Uh, D D R four. Yung size na yun is D D R four.
Nakapagtataka, naka-S S D na siya. Uh-huh. Pero matagal na tong laptop na to eh. Yun nga, nagtaka nga ako eh. Dapat mabilis to eh. S S D na nga. Pero bagal pa din ha. Sige nga, loading siya, loading. Sige, pause ko muna. Antayin na na natin para hindi tayo mag-ano ng consume ng maraming oras. Pause ko muna. Ayan guys, so five minutes na din na lumipas, ganun pa din. Ayan. Uh, first, shutdown na natin to. Tanggalin natin yung S S D din. I-ano natin sa yan. So, lagay natin sa enclosure. Then, check natin kung functional pa ba siya. Ito yung enclosure natin guys. So, yung enclosure na to, available naman to sa online. Shopee. Yan. Sa Lazada. So, bili na lang kayo. Order na lang kayo guys. Parang, di ko na alam kung paano to buksan ah. Paano na ba to buksan? Ayan. Mm-hmm. Hirap ah. Alright. Then, lagay natin siya dito. So, this is S S D reader. Ayan. Gamit tayo ng connector. <clears throat> So, available to guys sa ano, Lazada at sa Shopee. Yan. Connect natin dito.
Then, binasa siya. Ayan o. Oh, Reading. Tingnan natin kung magdi-display ba siya dito. Tingnan natin kung babasahin ba siya mismo sa computer. Ayun, meron na. Meron na nag-add. Alright. Oops, so this is local disk G. Local disk G. Local disk G. Binabasa pa naman siya. Pero corrupted. Corrupted ba? <clears throat> Yan, tagal mag-load, oh. Alright guys, so, so ayan oh. Uh, nag-view naman yung ano natin, S S D. So nakalagay na dito kanina drive, drive F. Uh, drive G, I mean, local disk G. Ngayon, nakalagay na is Windows S S D G. So ito naman, uh, uh, oops. Hmm, punta tayo sa user. Yan. Punta tayo sa user. Sasabi ni ma'am, kung ayun, Lenovo nga, meron din naman pala. Continue natin. Sabi niya, at least, maback up daw yung desktop. Napakalaga daw na nasa desktop niya. Sige nga. Na-read naman, okay naman, working naman yung S S D. Pala, uh, posibleng, uh, ano lang to? Uh, posibleng, ano ba nangyari dito? Na-corrupt, ano, pwede na-corrupt. Ito possible pala yun. Okay, loading pa din. Medyo mabagal lang talaga. Yan guys, almost half, uh, half hour na. Hindi pa din naglo-load yung Lenovo account. Kanina pa to eh. Malulobot na lang yung uh, cellphone natin. Wala pa din. Possible may problema da talaga yung ano, yung S S D niya. Pero try natin. Paano ba mag-reprogram ng S S D? Okay, antayin ulit natin.
Markal kandang bunggo.
Duwa, Mama.
So yan guys, so it's almost one hour na. So ganyan pa din siya. Aha. So possible uh, may problema na yung kanyang ano, S S D. So ito troubleshoot muna natin yung kanyang S S D. Yan. Troubleshoot muna natin yung kanyang mga components. Tingnan natin kung ano ba yung problema dito sa S S D na to. Although nababasa siya, pero ang bagal, ang tagal, almost one hour na siya. Yung nga. Hmm. Siguro yun yung ano, nangyari kung bakit uh, hindi na siya detected sa laptop mismo. The same time, corrupted na yung kanyang files. Okay, so abangan nyo na lang yung part two. Thank you. Good evening.